Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So, ating pong pag-usapan po ngayon ay tungkol po sa kasalanang hindi sinasadya. Pamagat natin, anong sinasabi ng Diyos tungkol sa kasalanang hindi sinasadya? So, iba't iba pong handog ang hingi po para sa mga kasalanang sinasadya at hindi sinasadya sa libro po ng Leviticus. Ano po? Pero hindi ibig sabihin po nito, magkaiba ang tingin ng Panginoon sa kasalanan na sinasadya at hindi sinasadya. Ang kaibahan po ng dalawang kasalanan ay yung mga handog sa lumang tipan. Tingnan po natin ang halimbawa sa Leviticus four, dalawa, sorry, hanggang tatlo. Ang sino mang magkasala ng hindi sinasadya ay kinakailangan gawin ito. Kung punong pari ay nagkasala ng hindi sinasadya dahil dito ay nadamay ang mga tao, maghahandog siya sa Panginoon ng isang batang toro na walang kapintasan bilang handog sa paglilinis. Kapag sinabing hindi sinasadya po, ang tinutukoy nito, kasalanan na nagawa sa magitan ng pagkaligaw at aksidente. Pwedeng mag-alay ng handog sa mga ganitong kaso. Bagamat wala na pong handog na pwedeng ialay para sa kasalanang sinasadya. Buksan po natin ang nakalagay po sa Biblia sa bilang labing lima tatlo. Pero kung sino man nagkasala ng sinasadya, salita man o hindi, na lumalapastangan sa Panginoon, kailangan huwag na ninyong ituring na kababayan dahil sa tinakwil niya ang salita ng Panginoon at sinuway niya ang utos nito. Huwag na siyang ituring na kabilang ninyo. Mananagot siya sa kanyang mga kasalanan. Yung pong mga nagrebelde sa paggawa ng kasalanang sadya ay dapat alisin o hiwalay sa mga tao. Merong mga pagkakaiba po sa mga konsekwensya ng kasalanan na sadya di sadya. Paliwanag po ang Biblia na lahat ng tao ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Panginoong Diyos. Roma tatlo dalawampu't tatlo. Anino po ng handog na ginawa sa lumang tipan? Ang paghahandog po kay Hesu Kristo bilang handog o sakripisyo sa krus para sa ating mga kasalanan.
Si Kristo po ang sapat na kapalit po natin para mapatawad tayo sa kasalanan at makatanggap tayo ng buhay na walang hanggan. Tinuturo po sa atin ni Jesus sa Juan labing apat anim, "Ako ang daan, ang katotohanan ng buhay. Walang makarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kahit po nagkasala ang lahat ng tao, siyempre maliban kay Jesucristo, meron po tayong pagkakataon para mapatawad at matubos sa kasalanan sa magitan ng handog ni Kristo sa krus. Makakamit po natin ang kaligtasan sa magitan ng pananampalataya. Efeso dalawa, walo siyam. Totoo ito kay sadya o hindi sadya ang kasalanan natin, naniniwala tayo na konti o marami ang kasalanan natin. Kahit binibigyan diin ng kasulatan na tayo mga tao po ay nilikha ng mabuti, pero dahil nagkasala sa paraiso, sa Genesis chapter three, naging makasalanan po tayo. Maging anong antas ng kasalanan na nagawa natin, sinasadya man o hindi, anong tawag pa natin sa kasalanan na kesyo mortal o venial, si Kristo po ay sapat na para mapatawad tayo at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Yung mga nagbabalewala sa mabuting balita o ebanghelyo, hindi mahalaga kung gaano kalaki o gaano karami ang kasalanan po nila. Kapag nireject natin ang mabuting balita ng kaligtasan kay Jesus, mapapawalay po tayo sa Diyos nang magpasawalang hanggang panahon. At makaranas tayo ng walang hanggang kaparusahan para po sa mga kasalanan po natin. Lahat po ng mga tao tinatawagan ng Panginoon na lumapit sa kanyang bugtong na anak, dahil wala na ibang pangalan silong ng langit na ibinigay para sukat ikaligtas ng tao. Yan po nakalagay sa Gawa apat labing dalawa. Ngayon na po ang oras para i-take advantage po natin ang habag at grasya ng dakilang Diyos. Ano po? So ngayon po, binibigyan po tayo ng pagkakataon na tanggapin ang habag, grasya ng Panginoon. So, wag na po tayong magpatumpik-tumpik. Pagpaliban po natin ang kaligtasan po natin. Ano po? Dahil hindi natin alam, bukas makalawa, Wala na tayo dito. Tama po? So, kung napapansin niyo po sa mga bali-balita o sa mga palabas sa T V na mga balita, parang isa-isa na pong namamatay mga tao sa mundo. No? So, huwag na po natin hintayin na maaksidente tayo o bigla na lang tayong mapatay ng mga masasamang tao. Ngayon din po ay kunin natin, no? I-grab natin ang pagkakataon na ito para matanggap po ang kaligtasan at kapatawaran natin mga kasalanan at buhay na walang hanggan. So, lahat po tayo ginawa ng Diyos ang mabuti, pero dahil sa kasalanan, naging makasalanan po tayong lahat at uh, nararapat po tayong tumanggap ng kaparusahan sa impyerno. Dahil nakamakasalanan po tayo, tama? So, ang tanging lunas po sa kasalanan po natin ay hindi po ang sumali tayo sa isang sekta ng relihiyon, kundi ang tanggapin po natin ang ginawa ng Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo na solusyon sa kasalanan ng mga tao. Siya po ang nagbayad ng kasalanan natin, nagkatawang tao ang Diyos, para pwede siyang mamatay para sa atin at pwede rin siyang mabuhay na muli para sa atin, para pwede tayo pong mabuhay din sa piling nating Panginoon. So kung ngayon po yun ang gusto po ninyo, o wala kayo ng problema tungkol po sa mga ginagawa po nating mga kasalanan, manalangin po tayo, dumulog tayo sa Panginoon. Gawin natin Panginoon Tagapagligtas si Jesucristo. Ngayon din po. So, dumulog po tayo sa Panginoon. Inaanyayahan po kayo ngayon na sumunod sa panalangin na to. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa salita niyo, Panginoon, na ginawa niyo po ng paraan. Ginawa niyo po ng remedyo, Panginoon, ng mga kasalanan po namin. Pinadala niyo po ang bugtong na anak upang mamatay sa krus ng Kalbaryo para maging kapalit po namin sa krus at tumanggap po ng kaparusahan. Kaya Panginoon, pinagsisisihan ko na po lahat ng kasalanan ko. Patawarin niyo po ako, Panginoon, sa lahat po ng aking masamang pamumuhay, Panginoon. Mga ginagawa, iniisip at sinasalita na hindi po naging kaaya-aya sa inyong harapan. At Panginoon Jesucristo, binubuksan ko po sa inyo ngayon ang aking puso. Tinatanggap ko po kayo bilang aking tagapagligtas.
Sa inyo na po ako aasa, Panginoon, sa ginawa niyo sa krus, para sa kaligtasan ko, hindi po sa sarili ko, hindi sa relihiyon ko, Panginoon, kundi sa inyo lamang. At Panginoong Hesus, kayo na rin po ang maghari sa aking buhay at magpatakbo, Panginoon. Simula po sa araw na ito kami maglilingkod sa inyo. At susunod sa inyo lamang, Panginoon, mabubuhay para sa inyo lamang hanggang sa huling hininga. Panginoon, paspasan niyo po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan niyo po ang salita, maisagawa ko po ito sa aking buhay at maging matagumpay ako sa lahat po ng mga lalang ng Diablo. Thank you, Lord God, sa kaligtasan po ng aking kaluluwa, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan sa buhay ng walang hanggan, na pinagkakaloob niyo po sa lahat po ng mga taong sumasampalataya sa inyong anak na si Jesus. Sa lahat po ng ginawa niyo at plinano niyo po maganda para sa isang katulad ko, Panginoon, na hindi karapat-dapat sa pagmamahal po ninyo. Thank you, Lord God, sa lahat po ng kabutihan niyo po, Panginoon, at katapatan niyo po sa akin. Ito ang aking dalangin sa matamis na pangalan ni Yesu Kristo. Amen. So, kay nalangin kay kahingan, congratulations po, napatawad na lahat ng kasalanan niyo. Magtatalon kayo sa tuwa at para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo ng Panginoong Yesus. At sumunod po, maghanap kayo ng um, church kung saan po ang pinapangaral, hindi doktrina ng tao, tradisyon ng simbahan, hindi rin po tinuturo ang pilosopiya ng mundo, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis and Revelation, at uh, mga tao po ay malayang magbukas ng Bible sa sarili nila. Hindi po sila binabawalan ng pastor o ministro. At sumunod po, maghanap tayo ng church kung saan tinataas lamang ang Panginoong Jesucristo. Hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng Mama Mary, hindi lang din po pangalan ng founder o pastor. Ang ginagawang appointed Son of God. At hindi rin po pangalan ng sekta o relihiyon, kundi si Kristo lamang dahil siya lang po ang daan patungo sa presensya ng Diyos. At sumunod po, maghanap po tayo ng church kung saan po ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabagong buhay ng mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless po natin programa, pamalitan niyo po sa mga tao, pagsabi niyo na may sagot ang Diyos sa mga tanong natin. Hindi na tayo kailangan mangapa sa dilim, no? Hindi natin alam kung nasaan ang sagot sa mga tanong natin. Kundi ang channel po na ito ay binigay ng Panginoon para sa inyong lahat na naghahanap ng katotohanan. At ang sabi ng Panginoon Jesus, ang salita ng Diyos ay katotohanan.
So, kung meron kayong mga dagdag na mga tanong, feedback, suggestions, huwag niyo lang po sa akin. Kaya mag-email kayo, pwede rin kayo mag-text o kaya mag-tweet, ano po. At um, kung kayo naman po hinihingi po ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, welcome na yung tulong ng panalangin, tulong pinansyal. At kung kanino nakasabay kayo sa panalangin, pagsabi niyo po, pamalitan niyo, ikalat niyo po sa inyong mga katrabaho, mga kaibigan niyo, mga kapamilya, no, sa mga kapitbahay niyo, na Kristiyano na kayo ngayon, napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo at papunta na kayo sa langit. So hanggang susunod po na pagkita po natin, sa Diyos po lahat ng papuri, sa kanya pong uh, ginagawa po sa buhay natin, sa kanyang mga probisyon, sa pangangailangan natin, sa kanyang mga himala, ano po, na ginagawa sa buhay natin, purihin ang Panginoon. At lalong-lalo na dahil malapit na malapit nang bumalik ang Panginoon. Malapit na natin siya makita ng mukhaan. Sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.